So ayan, isa na namang sikat na vlogger na kinwestiyon na naman kung kailan umaangat ang kanyang negosyo at hindi naman ito tinatantanan. Isa rin po siyang nanggaling sa mahirap. Kung makikita nyo ang kanyang vlog is alam niya ang buhay mahirap. So ngayon, nasa tamang lugar naman na siya is nagkaroon na naman siya ng question sa kanyang business. So panoorin natin. Bakit kaya may mga ganito? Panoorin natin kung ano yung kwento.
Na. So saan pa ba tayo lulugar? Nandiyan na, kinukumpleto ko na.
Grabe talaga ang mga Pinoy, no?
Yan lang naman yun. Di ba ako wala akong inaano kasi right nyo yan eh.
Kung sino yung nakikita nilang umaangat, siya rin ang kwe-questionin.
Taga City Hall kayo. Pero sana lang maging patas tayo. Kasi napapansin ko talaga ngayon, super ako lang lagi nakikita nyo. Sa totoo lang, wala nang, ano lang, street food vendor lang po ako, yun lang ang concept ko.
Grabe.
Ang hirap din mag-provide ng puhunan. Ito nga, may nagmaganda na tao, nandito ako na, kasi dati nasa kalsada ako, super clearing kayo. May nakapisto ako dito, ano naman mga hinahanap nyo. So gusto ko maging patas lang. Kasi sa lahat ng vendor dito, sa dami namin, ako lang laging nakikita nyo. Yun lang naman yun eh, maging patas lang sana tayo. Pero ako wala akong ano doon sa inyo ha, pero sana lang maging patas po tayo ha. Kasi ako nagkipag-comply na ako pag sinabi ko buwan ganito, ito na ko ganito. Yun lang naman. Yun lang naman. So ngayon, pero gagawin ko pa rin yan, may pagkukulit pa rin ako sa inyo. Pero siyempre, at least para at least alam nyo lang din.
Baka gusto nilang may income kasi malakas ang kanyang kita, di po ba?
Kasi kung hindi na ako papayagan ako na mag-comply ako. So mag-illegal na lang tayo. Kasi ginagawa ko na para maging legal ako. Lahat ng pabili, pupunta naman ako doon, ay pag-coordinate naman ako.
Dinadayo ng maraming tao ang kanyang restaurant.
Bakit may close of order pa rin? So di ba?
Di ba?
Yun lang naman yun eh. Kuya, pasensya na kasi naintindihan mo naman yung saloobin ko, di ba?
Grabe din pinagdaanan niya ng sikat na vlogger na yan sa si Miss Diwata Pares.
Lahat naman, naipag-coordinate naman ako. Pero sana maging patas lang po tayo.
Pinapasyalan ng karamihan.
Kasi ako, hindi pa ako mayaman ha, nagpapayaman pa lang sana ako. Pero bakit daming ganyan? Galing ako sa hirap, alam yung sitwasyon ko, nagmula ako sa ilalim ng tulay. Sa kasipagan ko, may ganito na ako ngayon, ang dami niyong ano, dami niyong alas. Ano ba gusto niyong gawin ko sa buhay ko? Di ba? Pilipino din ako, taong Pilipinas din ako, botante niyo rin naman ako dito sa Pasay. Yun lang naman yung sa akin. Wala akong question doon, pero sana naman, di ba, lahat naman ng papel ko, ko naman.
Ang sarap kaya ng mga luto ni Diwata Pares.
Pag sinabi ko sanitary, nagpagawa ko ng kitchen dyan. So ano pa ba, hindi pa yan tapusin ko na rin dito yan.
Unlimited rice pa.
Hindi na. Ano sino ko sumagot ako dyan ah?
At ang nakikita ko sa kanyang mga vlog, yung Chicken Joy, ang sarap kapag kinagat ng mga customer.
Ano ba yung unang dinala nyo dito? Bakit may pag-coordinate ako? Pinasa ko sa City Hall. Ah, nireceive nila doon. Pumunta ka sa personal nila, na-receive yan doon.
Dami talaga pumapasyal sa kanyang restaurant.
Sige, sige lang. Basta pupunta ako doon. Kailan ka pupunta? Mamaya?